Hello! Unang araw ng March. Mag-overnight kami sa bahay na bato. Tatlo lang kami, tatlo lang. Si Ma'am May, ako at saka si Joe. Nasa kalahati na kami. Ay, Mount Bunga. Yung ridge na yan. Kabila ay yung Bonifacio Shrine. Ito, Lagunde. Pag diniretso nyo yan, yung ridge na yan, ang labas niyan, bahay na bato. Oh, doon kami pupunta ngayon. Doon kami mag-overnight. Lapit na kami. Mga ano na lang yan, siguro mga kalahating kilometro. Sarap ng buhay, oh. Wow.
Oh, party.
Full party sila. Sana all. Sana all lalublob.
May kiraan.
Kikiraan po. Ah, malapit na nga tayo. Ayan, nararamdaman na tayo ng mga aso doon. Amoy na nila tayo. Yun o, tumatahol na sa malayo. Hey, pahinga muna tayo.
Kanin kanina, umaga. Tanghali.
Pahinga muna tayo.
Take five, take five.
Take 5.
Sabi ni, di ba hindi nakain ng gatang manok yun? Hindi nakakain.
Kumakain.
Inom muna tayo ng tubig.
Kumakain ano?
Hey, rehydrate.
Kain, pagkain. Sabi, masarap. Anghang. Kumain na dito ako, napakain ako kanin. <laughs> Mga binili ko siya, pero. Sa Happy King. Fortune.
Ah, ang sarap ng tubig.
Oh, Jo.
Shovel.
Ayos nga rin.
Ganda, no?
200 plus lang. Sa ka, sa Fortune Hapitan.
Matingnan nga doon.
Sino ang kabili?
Pwede ka na maghukay ng taihan.
<laughs> Pwede, pwede na.
<laughs> Yun naman ang purpose niyan eh. Panghukay ng ano, foxhole.
Sige.
Ay, thank you ha, tay.
Okay.
Ay.
Thank you ha.
Ay, nakalibre pa nga.
Nabigyan tayo ng bait ni tatay. Oh. Nabigyan pa tayo.
Oo.
Oh, picture, picture.
Ganito pag dito sa bundok.
Di yun, maraming tukman. Sumili pa nila.
Papuntang talaga.
Ito ang tinatawag na. Ang tawag dito?
Pomelo! Pomelo gin! <laughs> Tama-tama, meron tayong Quadro Cantos. Meron tayong pomelo. Pomelo gin!
Sold na.
Yay! Yay! Pomelo gin! Ah! Nandito na kami. Labo na. Kinuha namin ng 1.5 oras. Sinasalubong kami ng aso. Magandang hapon ho.
Sombrero pa.
Tara, merienda muna tayo. May dala kaming
Angel's Burger.
Angel's Burger. Angel's Burger.
Sponsored by Angel Burger.
Angel's Burger. Sa unang kagat, tinapay lahat. This clam is brought to you by Angel's Burger. <laughs> Yan, kain na, sige na. Merienda na tayo.
Eat, let's eat.
Hoy, ang sarap pala ng Angel's Burger pag malayo ka sa kabihasnan. <laughs> Ang sarap. Crispy. At tapos na kami magmerienda. Ang lamig dito. Uy. Yan. Bahay na ba to? Bah! May M16 dito. Jo, may M16 dito. May M16. Ito. Ano pa ang magazine? Dalawa. O, dalawa ang magazine.
Luto na tayo ng ating dinner. Dahil ano na rin, mag-aalas 5. Ay, mga baka nag-aahon na na. Oh.
Malibangan niya, kundi yan. Ayaw maglagay ng aking.
Oh. Corned beef ang lulutuin natin. Okay, magluluto na tayo ng ating dinner. Yan.
Pindot lang.
Pindot lang. Paluto na yung ano, yung corned beef natin. Okay. Tapos na tayong magluto ng dinner natin. Ngayon mag-ikot-ikot tayo. Explore tayo sa paligid. Akit kami dun sa taas. Ayun yung kubo. Yun.
Hamok. Masukal din eh, oh.
Dati pala malinis.
Malinis pa, oh. May daan yan eh, papunta doon.
Sa taas.
Oo, pataas. Nakadaan ako dyan eh.
Okay din ni mamaya, may ilaw pa.
Sila John nakapag ano na, nakapag set up na ng tent. Ako hindi na ako magse-set up ng tent. Dito na lang ako mahihiga.
Malamig.
May sleeping bag naman ako. Okay. At dito may tree house oh. Akitin natin yung tree house, tingnan natin. Kagagawa lang daw nito.
Sige, pa.
Yan, kagagawa lang daw nito. At ito ay wala pa nakakauna. Kami pa lang ang uuna dito. Beblessingan namin to.
Mablusingan.
Pwede na ho ba yan?
Pwede na eh, may upo na isa eh.
Ba?
Gagawa pa na isa pa.
Abi maganda nga ho dyan.
Tapos naman.
Hindi na tayo kumain ng maaga, no?
Isang buwan namin tinarbaho.
Ah, ito pala ay isang buwan hong project. <laughs> Abay, oo nga, no.
Hindi, gawa tayong soup.
Maganda nga hong pumesto dito, ayan oh.
Bagong gawa.
Bagong gawa ho yung upuan.
Bukas dyan naman, ayan, dyan.
Ba, maganda nga ho.
Ayan lang.
Ayan. Okay. Maganda dito.
Makita tayo, pakita ko.
May tree house.
<laughs>
<laughs> Oh, pumunta kayo dito sa bahay na bato. Meron ditong ano, meron ditong kainan at saka may tree house to, maganda.
Kainan. May CR.
Maganda pumesto dito. Dito may CR din.
May tubig.
May tubig dito, free flowing ang tubig dito. Naka-unli tubig.
Ay, ang tubig dyan eh.
Yun.
Ay.
Okay. Dinner na tayo. Ito na yung dinner pa akong kahulihan nag-dinner eh. Ito meron tayong soup. Iniinit ko yung mushroom soup. Pwede na yan. Pwede na yan. Ano na. Mainit na yan. Okay.
Hey. Ha? Kain na, kain na. Tik na yan. Ang dami-dami ko malilimutan. Yung charging hub ng drone, hindi tuloy ako makapag recharge ng cellphone. Sa bagay, ito naman ay 65% pa naman. Titipirin ko na lang. Hindi na lang ako mag-i-internet.
Ay, may hangin na.
Ano, game na, game na. Ano kami, buko gin.
Ayan, order na ako electric fan.
Yan. Buko gin.
May hangin.
Kami ang magbibinyag dito sa bagong gawang treehouse. Oh. Yan. Ano yan? Powered by ano, solar. Lahat yan. It's 11:58. Mag alas 12 na. I think lights out na tayo. Sige na. Good night. See you tomorrow. Good morning. Good morning. Ganda ng sunrise. Saing na tayo. Okay, tara. Akyat na tayo. Malabo na yung trail. Palibasa ano, hindi masyado itong inaakit ngayon. Hindi agad namin makita. Ang sukal. Ito na, nasa taas na kami.
Finally.
Hey, nandito na kami sa bahay na bato. Okay. Nasa taas na kami ng bahay na bato.
Hello.
Ipapakita namin sa inyo na hugis bahay ito. Okay. Ito yung itsura ng bahay na bato. Yan. Kita to pag ano, kapag lumayo. Ayan, oh, mukhang bahay oh. Nasa bubong kami. I-try natin puntahan yung ano, pinanggalingan natin dito sa baba.
Like, share. Kuha namin yung kuwari doon. <laughs> Dito sa ikaw ang kabila.
<laughs> Sa kabila. Oh, sa kabila yung quarry eh.
Kuwari, mga
Yan. Bangin to, bangin na mataas. Bago kami galing dito sa baba. Yan, dito sa baba.
Yun, yung nyugan na yan. Yan, diyan kami nanggaling. Dito kami natulog. Ito dito. Yun. Yan, diyan kami natulog. Andito sa baba. Yan, nandiyan si Kuya Rico. Yan. Yan. Ayun ang tent nyo. <laughs> Nandun pa. Naka-deploy pa. Oh. Balik na ulit tayo. Balik na, balik na.
Tingnan mo dito yung, kita ba dito yung quarry sa likod?
Nandiyan kami sa taas niyan. Balik na sa taas. Ang tagal natin inakyat. Sa drone, saglit lang, <laughs> isang minuto lang pababa.
Ayan, hiking is my therapy.
Okay, ito na uli. Ito na uli. Okay. Baba na uli tayo. At magluluto naman tayo ng breakfast. Para mamaya pauwi na rin tayo. Pagkakain natin. Baba na. Gutom na kami. <laughs> Magluluto pa kami.
Nagaan eh.
Oh, breakfast namin. Tuna. Ah, luto. Yan, luto na. Konti na lang yan. Tapos, ano tayo, luto tayo ng soup, ano, ng noodles. Oh, naka-live ako, naka-live yun, oh. Naka-live. Naka-live tayo.
Igan, oh, igan, yog yog!
Igan! Nasa Biringan kami!
Sa Biringan kami. Kinukumusta ka? Ang hari ng Biringan. Si Minay naligo naligo, swimming pool.
Kain na kayo, kain na!
Ano?
Kain na!
O, dito sa bahay na bato, meron ditong barel. Ito ang pinakamalakas na
Nahuli ka ng Comelec.
assault rifle sa buong mundo. Yan, dalawang magazine niya, no? Dalawang magazine. Oh.
Nadadali ka ng Comelec.
<laughs> O nga, gun ban nga pala kayo, bawal.
Bawal.
<laughs> Mahuhuli ako nito.
Ipapakita mo. <laughs>
<laughs>
Bawal.
Ilang taon na ho yung baril na yan?
Wala, 6 years na.
Ba, matagal na ho pala yan, ano? Ha? Eh, marami nga ho nagpapapicture dyan. Nakikita ko lagi yan. <laughs>
6 years na ito.
Yan, si Kuya Rico ang ano dito, namamahala dito. Sa bahay na bato? Kahit si, anong pangalan mo, Kuya?
Laging.
Again lamang.
Ayun. Si kapitbahay ni ano, ni Kuya Arnold eh.
Mountaineer. Mountaineer yan.
<laughs>
Kaya ako'y
May ID.
Oh.
nagtatrabaho din sa Turista Mountain, sa naghahatid din.
Ah. Ah, naghahatid din, ah. Yun.
Tour guide din ako eh.
Tour guide din kayo. Ayun.
Tour guide din ako. Ay naghahatid din mga guys, mga ako, turista.
Yun pala. <laughs> Ah. <laughs> Kain. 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 Eh.
Thank you, thank you. Sata kami. Saan?
Yeah. Okay.
Salamat po.
Tara, tayo na. Tara, pauwi na tayo.
Ay, Dolphin doon, yung sa may ilat doon. Sa may Santol.
Hey, Kuya Rico. Thank you.
Ah.
Pauwi na rin ho kami. Yan.
Running, hindi.
Pauwi na ho kami.
Yung ito, meeting niya ako.
Yan.
Sa daan niya.
Okay, ngayon medyo magaan-gaan na yung dala namin. Oo, ano, ang tubig na dala ko, 1/4 na lang. Siyempre, nabawasan na, wala na yung bigas. Nakain na namin eh. Magaan na yung pauwi. Ako nga pala, maglalakad na hanggang bahay. Dahil kasi yung motor ko, pinakuha ko na kahapon. Nasa bahay na. Kaya mula dito, on foot tayo hanggang bahay. Siguro mga isang oras to na lakad. Isa hanggang isa't kalahati. Yun, mga ganun.
May ahas. <laughs> May ahas. Dun, nadaan ako. Pero hindi naman, wala naman, non-venomous yun. Yung ano, Marines bronze back. Yung kulay green. Yan dyan, tama.
House.
Hindi na kaya ng body niya.
Aba, sumunod nga, sumunod.
<laughs>
Ang galing, oh.
Galing, oh.
Ang galing.
Uy, kamay ka muna.
Ang galing, ang tibay.
Hi!
Tibay.
Hindi.
Oh.
Hindi na yata ano ah.
<laughs> Ang tibay.
Hindi na makausap ah.
Hindi na makausap si Soiti.
Ala.
Akala ko ba, talaga sumunod niya na sineryoso.
Sabi ko sa'yo, susunod kami.
Susunod talaga. Akala namin nambubulados ka lang.
Tatanong ko kay Joe, di ba?
Eh, hindi, gawa ng bata. Hinihintay namin magising.
Ah.
Tayo. Ano itatanong
Okay.
Ay, pupunta kami.
mo kay Joe? Tanong mo muna kay Joe.
<laughs>
Ano nang mo?
Ay, Joe! Ano sabihin mo kay Joe?
Ano itatanong mo?
Sabi mo.
Kausap.
O sige, bye.
Wala na eh.
Didiretso kayo, didiretso kayo.
Oo, sige.
Didiretso, o sige.
Wala, nauna na kayo eh.
Okay, bye-bye na.
Oo.
Sabi ko sa inyo eh.
Bye. Wala, tulalay.
Bye! <laughs> Oh.
Bye-bye.
Gawin na tayo, sasabay tayo sa kanila.
Sila didiretso. Pupunta sila doon sa pinanggalingan namin. Kami pauwi na. Kami maghihiwalay ng daan. Sila papuntang Ibayo, ako papuntang Kaingin. Dahil mas malapit ako sa Kaingin eh. Pagpauwi ng Bukal. Sila Jo, liliko na. Sige, dyan na kayo.
Sige.
Oh.
See you, see you.
Ako kasi dito na, sa Kaingin ako magdadaan. Mas malapit kasi yung pagpauwi ng Bukal. O sige. Tawid din tayo ng tulay. Sa Kaingin na tayo dadaan. Yun, doon tayo tumawid ka nung hapon. Sa kabila. Pauwi dito ako nagdaan sa Kaingin. Na, sa Kaingin na tayo. Goodbye.